Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ngayong umaga ng Lunes, atin hong makakausap ang isang eksperto, volcanologist at science research specialist ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. May kinalaman ho ito doon sa panibagong pag-alburuto, hindi lang ng isang bulkan at kundi dalawa ho, ano, sa nakalipas na mga araw lamang at kahapon yung Taal Volcano, phreatomagmatic yung eruption, mga kabombo. So kapiling natin at pabatiin natin sa linya ng ating komunikasyon, Dr. Paul Alanis. Magandang umaga po sa inyo. Si Bombo Dennis Jamito po ito, and together with me si Bombo Everly Rico. Welcome to the program.
Yes po, good morning po sa inyo and good morning sa ating mga tagapakinig.
Okay, Dr. Paul, may kaugnayan po ba yung serye ng malakas na lindol na mga naitala? Aware naman tayong lahat dun sa talagang may kalakasan, ano, 6.9, 7 point something na mga pagyanig, may mga kasunod pa ng mga aftershocks, thousand na aftershocks. Tapos ito naman, mga bulkan naman ang nag-aalburuto at nagkakaroon ho ng pagsabog, Dr. Paul?
Well, yung mga actually yung lindol at mga bulkan na medyo ano naman sila, related naman talaga. In the sense na iisa lang naman yung pinanggagalingan or yung rason kung bakit meron yan. Pero in the case of yung nangyari for the past month, 2, 3 linggo na nakaraan, nag-umpisa sa mga lindol, malalakas na lindol dito sa Visayas, Mindanao at medyo northern Central Luzon. And then nasundan ng mga ano, yung mga pagsabog dito sa mga bulkan natin. Pero hindi naman sila ano, hindi, walang relation yung kumbaga, hindi porke nagkaroon ng lindol ay magkakaroon na ng ano, nasusunod na yung mga ano, yung pag-alburuto ng bulkan, dahil kung titingnan natin yung mga bulkan na nag-alburuto ngayong linggo ay mga nakataas naman po yung may alert level or abnormal na estado naman talaga sila since yung ano, yung halimbawa yung Taal Volcano since 2020 eh ano, on and off yung ano niya, yung pagkakaroon ng mga pagsabog. And yung Kanlaon Volcano naman last year nagsimula noong ano, June 2024. So ano, hindi naman sila related dahil ano nga no, patuloy pa rin naman yung pag-alburuto ng dalawang bulkan na yun, yung Kanlaon at Taal Volcano.
Dr. Paul, after nitong phreatomagmatic eruption ng Taal and maging ng Kanlaon, meron pa ba tayong nakikitang posibilidad na magkaroon pa ng mas malakas na pagsabog, ano, in terms of yung magma deposits na nakikita ho natin or namomonitor ho natin, is it safe to say na lagpas na tayo doon sa pinaka-peak ng problema dito ho sa dalawang bulkan po na ito?
Well, hanggang ngayon po nakataas pa rin ang alert level sa Kanlaon. Alert level 2 pa rin po siya, meaning medyo very mataas yung level of abnormality niya. At yung sa Taal Volcano naman, bagamat mababa, alert level 1 lamang, pero still abnormal. So nandiyan pa rin po yung possibility na masundan itong mga pagsabog na ito. In fact nga po, yung Taal Volcano eh on-off yung ano niya, no? Since 2020, maraming mga pagsabog na nangyari, and ito na nga po yung pinaka-recent, yung nung kahapon. Yung Kanlaon Volcano naman po, kung matatandaan natin, since June 2024, patuloy yung mga pagkakaroon ng mga, bagamat yung iba rito ay maliliit lamang yung mga pagbuga ng abo, nandiyan pa rin po yung pinaka-latest noong Sabado or sorry, Biyernes ng gabi na medyo may kalakasan. Pero looking back dun sa yung later part ng 2024, November hanggang early January, halos sunod-sunod yung mga pagbuga ng abo dun ng Kanlaon Volcano.
May katanungan din po, Dr. Paul, ang aking katandem dito si Bombo Everly Rico. Bombo Ever?
Ko lamang po yung inyo pong nababanggit na may possibility pa rin po yung pagsabog dito sa bulkan, especially dyan sa Kanlaon at saka sa Taal. Is there a possibility po na magtaas po tayo ng alert level at ano po ba yung mga basehan po natin para i-raise pa po yung mga alert level?
Okay, right now wala naman kami makitang indication na dapat itaas yung alert level for both Taal Volcano and Kanlaon Volcano. Pero ang mga possible na reason or rather indications na maaaring magtaas ay similar to all volcanoes, yung ground deformation or namamaga yung bulkan, maraming mga volcanic earthquakes, and yung minsan yung patuloy na pagtaas ng sulfur dioxide. Bagamat may mga nakikita kaming yung mga minsan bumababa yung biglang bumababa yung sulfur dioxide, pero more or less halos constant lamang po siya. One indication po na binabantayan lagi namin is kapag bumaba drastically yung level ng sulfur dioxide or asupre sa isang bulkan, pwedeng mag-indicate po yun na medyo barado at maaaring magkaroon ng pagsabog or another yung ash ejection.
Alright, may pattern po ba ang aktibidad po ng mga bulkan po natin as of now? Maaari po bang malaman yung usual interval po ng mga pagsabog para mapaghandaan na rin po ito ng publiko?
Right now wala tayong makita na ano, yung kung ilang araw bago magkaroon ng pagsabog. Bagamat binabantayan namin lagi yan na yung mga indications, yun nga, binabantayan namin yung minsan biglang dadami yung mga ano, yung mga earthquakes and then biglang mawawala naman, wala namang mangyayari. So, wala kaming masabi, hindi natin masabi na after 3 days magkakaroon ulit ng mga ano, mga pagsabog. So, based on yung sa observations namin, walang gano'n na pattern. May mga bulkan, for example, yung Mayon Volcano na more or less every 5 years nagkakaroon ng major eruption. Pero kung kailan talaga magsasabog, that's already a ano, prediction, ano na yon, prediction nasa realm na or nasa, kumbaga nasa lugar na tayo ng prediction, and sa ngayon hindi pa natin kayang gawin yon, yung magsabi talaga kung kailan yung eksaktong time and date na sasabog ang isang bulkan.
Alright. Nito pong weekend nga po, after po nung nangyaring pagputok ng Bulkang Kanlaon, nakapagtala po diyan sa may Negros na mga insidente ng ashfall. As of the moment, meron pa rin po ba ito?
Itong ano na no, nung ano lamang siya no, nung Biyernes at Sabado. Sa ngayon wala naman ng ano, wala nang hindi na nagkaroon ng pagbuga ng abo sa Kanlaon Volcano.
Okay. With that, maraming salamat po Dr. Paul sa mga butil ng impormasyon at at least guided yung ating mga kababayan kaysa dun sa mga naglabasan ho kasi sa internet ang iba't ibang impormasyon and usually hindi verified na impormasyon, but at least ito galing ho sa inyo dyan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Thank you so much. Maray na aga po.
Welcome po.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, si Dr. Paul Alanis, volcanologist at Science Research Specialist ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology.